Inaabangan naman kung dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbubukas ng FIBA World Cup. Samantala, sinabi ng Pangulo na handa nilang tanggapin sa Partido Federal ng Pilipinas ang sino mang gustong sumuporta sa hakbang ng pamahalaan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Bukas daw ang Partido Federal ng Pilipinas para sa lahat ng grupong nais makipagkaisa sa kanila. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos na chairman din ng P F P, walang kulay, walang pamumulitika, lahat pwedeng sumama.
Uh, kagaya ng sinasabi ko nung eleksyon, nung kampanya, uh, kahit naman sino, kahit anong kulay ng kanilang politika, kung handa silang tumulong, eh, bakit hindi natin sila isasama?
Isa raw sa mga inaasahan nilang susuportahan ng mga nais maging miyembro ng partido ang hakbang ng pamahalaan sa pagpapalago ng ekonomiya at pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang bigas. Pati ang suporta sa darating na twenty twenty-five at twenty twenty-eight elections. Samantala, kaninang umaga sinaksihan ni Pangulong Marcos ang Combined Amphibious Assault Exercise na nilahukan ng nasa dalawang libong miyembro ng Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force kasama ang United States Marine Corps.
Uh, so this is uh, our continuing effort to uh, strengthen our capabilities and to have a closer working relationship uh, with the militaries of our neighbors around the region. And I think it is an important uh, aspect of uh, how we prepare uh, for any eventuality.
Mamayang gabi naman, inaabangan kung dadalo ang Pangulo sa pagbubukas ng FIBA World Cup sa Philippine Arena. Noong Abril kasi, sa courtesy call ng mga miyembro ng FIBA Central Board at mga delegado mula sa Samahang Basketbol ng Pilipinas sa Malacañang, sinabi ni P B B M na isang karangalan na maire-enact ang jump ball toss ng amang si former President Ferdinand Marcos Senior Nangyari yan noong nineteen seventy-eight, apatnapu't limang taon mula nang unang nag-host ng FIBA ang Pilipinas. Nandoon din daw ang nakababatang Marcos nang magtos ng bola ang kanyang ama. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.